Kakatamad pumunta ng bayan.
Ah, patay na daw yun.
Ay, naku! Wala, di na naman tuloy. Si kuya mo na yan. Niloloko ka na na ng kuya.
Hindi ha, kakatamad talaga.
Mama, yung kanila ni Joel, nasa na ba?
Ah, saan?
Nasaan yung inyo ate ni Joel?
Kakatamad, hindi ka na alis sa makakapunta, kakaano, makakasama.
Yung inyo ni Joel, dalawa.
Isang araw tayo pumunta ng bayan.
Nakatukuha na kayo.
Para bumiling gamit, oh.
Hmm, siguro yun.
Anak mo, sa isang araw na. Alisa. Matagal pa naman pasukan nyo eh, Alisa. Hindi kayo na lang pumunta ng mama, oh. Matagal pa ha.
Kami na lang. Akin na pera.
Hindi kayo, kayo na lang pumunta. Oh, wala naman kayong pera, kawawa.
Akin na pera.
<laughs> Ah, eh, sabi, isang araw na lang, tinatamad na ako pumunta.
Niloloko ka lagi ni kuya.
Ala!
Kakatamad kaya dito, tay. Mm.
Ala!
Masakit pa ang paa ng tatay, oh. Hindi kasama kasi ang tatay.
Hindi daw kasama yung tatay.
Hindi makakasama.
Oh. Hindi makakasama ang ta- Magbihis na kayo doon.
Ala!
Alisa, sak isang araw na.
Ala!
<laughs> Isang araw na nga.
Ala!
<laughs> Ang dalawa.
Paggaling ko.
Pag, pag, pag gumaling ng tatay, tsaka tayo pumunta. Kapag gumaling na nga, alam, alam.
Hintay nga na yan, ma.
Kawawa naman si Aling Maliit.
Yata. Ah, si Chelsea ay.
<laughs> Hindi na makakabili ng ano, <laughs> ng gamit.
Linis-linis naman tayo ngayon. Ah, yan, tayo nga ni Chelsea. Linis-linis naman.
Ah!
Yung mga dalawang cotton buds kay Ate Chay.
Si Glenn yata, meron.
Magbihis na kayo, Alaysa. Alaysa, magbihis na kayo.
May tayo bibili cotton buds, marami sila.
Aling Maliit, magbihis ka na.
Bagay pala sana ang blue eyes mo.
Magbihis ka na nga, hindi na nga tuloy tuloy.
Yung ako lang nga.
Ayoko na nga pumunta.
Yan.
So, yan guys, ayan.
Ay, guys! Guys!
Paiyak na si Aling Maliit kasi sabi ko kanina, hindi tuloy ang pagpunta ng bayan kasi bibili kami ng kanilang gamit sa school.
Gamit!
Ayan, kasama ang mama, si Sakmo, si Heart, tsaka mga kapatid ko.
At sa buhay
Ayan.
At si Ate Hana, nasa unahan.
Dapat si Aling Maliit ay iiwan na sa bayan.
Ay, ay! Siyang ibabayad!
<laughs> Siya yung mabayad kasi wala tayong pambayad, di ka.
<laughs>
Kaya guys, antayin niyo yung pamimili namin. Kaya let's go!
Let's go! Watch out!
Maiwan mo na kasi si Aling Maliit, ma.
Iiyak yan.
Okay lang umiyak yan. Ah, <laughs> ano ibili mo muna sa bayan?
Ano kang bibilin mo? Oh, anong?
Gamit.
Anong gamit nga?
Notebook.
Ano?
Notebook.
Notebook? Anong notebook? Ano pa?
Pencil case.
Pencil case? Ano pa?
At lapis.
At lapis. Ang dami naman. Kasama din Sakmo, oh. Tsaka si Hana. Kaya guys, tara na guys sa bayan at mamili na tayo.
Mga gamit namin ngayon.
At ayun na nga, excited na sila, kaya yun, nauna na. Pagpasok na pagpasok ko nga, ayan, ang bilis ng mga mama tsaka ni Aling Maliit tsaka ng mga kapatid kong manguha ng mga gamit nila. At ang una nilang hinanap, eto, etong mga pencil case nila. Ay aba naman, ang dalawang batang are. Pagkatapos, eto yung napili ni Aling Maliit. Yan, itong pencil case na unicorn. Kasi favorite niya ang unicorn. Kaya wala makakapigil sa kanya. Nga pala guys, si Aling Maliit nga pala ang tagahila ng basket na ito oh. Ay, mas malaki pa sa kanya eh. Tingnan niyo. <laughs> Kakatuwa si Aling Maliit. Tapos eto ang mama naghahanap pa ng mga bibilhin. Ay, minsan laang naman ari guys. Kaya pagbigyan natin ng mga to. Ewan ko baga sa mga to kung ano-anong pinipili. Hindi naman kailangan. Sabi ko yung kailangan na lang. Kasi yun naman ang mahalaga daw yung kailangan bilhin. Kaya mamili pa tayo. Let's go! Hinahanap ko si Heart. Eto lang pala guys. Tingnan nyo ang binili oh. Ay, pampaganda naman. Ay, tingnan nyo mga lip tint, mga makeup, mga pulbo, mga eyeliner, may mga... <laughs> Di ko alam kung anong tawag din. Basta puro makeup ang binili niya. Hindi na siya bumili ng gamit niya. Bahala na sa buhay niya. Makeup is real. Kaya bahala na siya. Let's go na tayo. Let's go na tayong mamili ng mga gamit sa school ng mga kapatid ko. Pabayaan na si Heart din at puro makeup. Nga pala guys, pumili rin nga pala ang mama ng blouse kay Aling Maliit. Ayan, kasyang-kasya to. Pinaka-small size. Tapos, tinawag ko si Aling Maliit. Ayan siya oh. Ipapasukat ko yung blouse na pinili ng mama sa kanya. Abay, saktong-sakto nga. Pagkatapos, namili rin kami ng mga tsinelas nila. Tsaka, idamay na rin natin ang tatay kasi walang tsinelas, diga. Tapos yun lang, wala na. Tapos na ang bilihin. Ipabitbit na lang natin kay Aling Maliit. Wala namang ginawa eh. Namili lang nang namili. O Aling Maliit, bilisan mo na dyan. Ay nako, Diyos kong batang are. At tara na umuwi, Aling Maliit. Ay hindi pa pala kasi sabi ni Heart gusto niya daw ng sapatos. Ayan, namili kami. Eh pero wala namang kasya sa kanya kasi sobrang liit ng paa. Kaya ayun, tuloy na nga kaming umuwi. Bye-bye. Dito nga pala sa part na to ay nagpaalam na sa mama tsaka sa mga kapatid ko. Abay, tingnan na lang natin guys sa bahay kung ano yung mga pinagbibili nila, kaya tara na. Excited na rin ako makita. Hi guys! Ayan.
Di ako kayo.
Kita ka, oh yan. Oh. Hi guys, ito pala si Aling Maliit. Hi guys!
Hi guys!
Yan si Aling Maliit. Di kasi kita at maliit talaga. Yan, ngayon o-open na namin yung pinamili ng mga to.
I-open na namin yung...
Hindi ko alam kung ano pinamili kasi
Excited na ako!
Hi guys.
uh, pagkatapos silang mamili, sila, sila na yung pinagbayad ko tapos pagdating ko sa bahay, eto na. Sabi nung pinamili, hindi ko naman...
Ako bumuhat niyan.
Wow!
Ay, si Hazel pala bumuhat guys. Eh.
Nakakaating kutsilyo.
Wala tayong ah, gunting. May gunting.
Kuha ang kutsilyo.
Pakuha ng gunting.
Ito yung gun.
Wait lang, bin, anong, pa, pa, sabi ni mama sa akin, binalik daw kay Alaysa.
Oo nga. Sabi daw.
Binalikan sa'yo ang gamit.
Sabi nga kanina.
Di ka bagsak ka ng kinder, tangi.
Joke lang, ari eh. Joke Diyan, ganda na kalisa.
Wait lang. Ito muna guys, ang bibili na unboxing.
Oh my God.
Oh, tsinelas ng
Ni Mama
Tsinelas ng
tatay.
tsak.
tatay.
Nasaan tatay?
Nasaan ang tatay?
Tatanggal.
Yun Nangungumpay.
No, tatay.
Nangungumpay. Ito.
Lagay mo na yun dyan.
Saka ng mama.
Size
Tsinelas ng mama, couple daw sila.
Kay Mama.
Yeah.
Yan.
Mag-asawa. Siyempre, mag-asawa.
Hmm. Ito ay tsinelas ni
Kay Hana.
Hana!
Hana.
Pink yan.
Tayo nagpamili. Ano naman to?
Pink na pink.
Ano naman itong pinamili nyo?
Baby Branation.
Bra. May bra din, guys.
Baby
Sabi, school supplies lang. Pero bakit may bra? Ano to?
Baby Branation.
Yung pang ano daw ni ate sa ganito.
Ay,
Ang talong.
Pampapayat.
Mapayat ka na nga.
ay.
Bumili ka pa ng ganito. Wala ka ng kwenta.
Yay!
Ay, nakita ko eh.
Ito naman!
Ito naman, wait lang.
Wow, pencil case ko to.
Papet kaya ako dito. Hindi, pang ano to.
Ito ay
Unicorn ah.
Uniform ni Aling Maliit.
uniform ni Aling Maliit. Tingnan niyo kung gaano kalaki, guys.
Mga bond paper. Ito yun akin.
Uniform.
Yeah.
Ito naman yung mga uniform.
Ito ay bond paper.
Bond paper.
Ang dami. Ano to?
Ano yan, short? Oslo?
Kanino to?
Kay sa kamo.
Akin. Yeah. Ang
Kay Hana na
Akin.
gustong gusto ni Chelsea.
Akin.
Ito pa lang kay Sakmo, purple.
<laughs>
Ito akin
Ano to?
Frozen.
Pencil case.
unicorn.
Kamukha ni Nana.
Hindi ilagay yan. Hindi ilagay.
Saka nga, ikot ka dito.
Oh, ako din eh.
Oh my God, Ikot ka dito.
Kamukha ni Nana yung ano.
Kasi lagay mo na yun doon sa ano yun. Ano to? Bra palit. Puro bra.
Ni ate.
Ano to? Ano to?
Lagay mo nga daw.
Akin.
Kay Hayes. Kay Hazel. Dami yung pinamili ah.
Wow, meron.
Sabi daw gamit lang pero Oh
Ito naman.
Ay, bumili pala kayong gunting.
no!
Akala ko hindi.
Bumili sila ng pulbo, ng gunting. Ang dami naman.
Kay ate yan.
Ah, ang cute nito, oh.
Hairbrush. Sana all. seventy-five. Mahal naman ito.
Ang akin kalit.
Saan na yun? Isa pa rin ka.
Ma- ako na, wait lang, wait lang guys. Wait. Ito ay kay Heart. Pang makeup.
Ito pa oh.
Pang makeup ni Heart. Diyos, puro makeup ang binili.
Kanino ga to?
Ano pa?
Ano to?
Oh, di ba?
Crayons. Ito ang mga crayons.
Ito akin. Ito crayons ko.
Mga crayons, yan.
Ako, crayons ko.
Oh my God.
Mga lapis, yan.
Diyos, wala hindi nagpapatalo eh.
Mga lapis.
Ruler. Ruler.
Lola.
Ano to?
Kahit magbuka akong panda, at least meron akong make.
Pangkusko.
Pangkuskos sa libag ni Aling Maliit.
Akin to.
Ito ay
Para kayo liligo.
Pangbalat.
pambalat sa notebook. Ano to? Puyod.
May, may pentel pen pala.
Eto akin.
May glue. Ang daming binili. Ah, ano to? Clay.
Clay blush.
Kay Heart. Bumili pang pamaypay.
Tatry ko lang. Ngayon ko lang itatry to. Mabanasans
Suklay ni
Ang dami.
oh.
ate.
Ano to? Lip tint. Ito, mga lip tint.
Fourth floor ba naman?
Ito, pang shade.
Ay, sila iyo to oh.
Dami naman ito. Daming ballpen ah.
Lip serum. Daming ballpen. Red yan lahat. Iba-ibang kulay. Ito pa pala.
Oh, ah.
Hindi ko sabi
Yan na,
Tapos ito.
mo ako ko to.
mga ano.
Intermediate. Ang dami. Yan. Gamit dito lahat, guys.
Ate, ate tayo sa clip mo
Yellow
Sabi mo kasi para di na
ah.
paper. Tayo, tsinelas mo tayo.
pauli-uli, oh.
Maganda ng tsinelas.
Yun, kahit sinelas mo, couple kayo ng mama.
Ate tayo sa clip mo.
Oo. Pareho.
Mm, eh.
Couple na kayo.
Sukli. Eh, wala.
Guys, ito yung binili na. Wait lang.
<laughs> Ano yun?
Di ko yan.
Guys, ito guys, ang binili na yan. Yan, nasaan ang resibo nito?
Nandun.
Nasa bag daw lahat. Ah, resibo reveal kung magkano gastos. Patingin mo ng resibo. Isal kuhain mo yung resibo, guys. Baka na, ang binigay ko sige si five thousand. Tapos, ito, babaeng tumadaya talaga yan. Si Aling Maliit, sinungaling minsan.
Ano ga? Madaya daw.
Yan.
Baliw.
Kinakampihan ng mama. Yan. Yan, tingnan nga ng resibo reveal.
<laughs>
Resibo, ang dami notebook ah.
Eh.
Grabe naman, wait lang.
Ganyan kahaba.
Ganito kahabang resibo guys, ano? Yan.
Ilan lahat?
Dami.
Ba't nakikita yan?
Dami, wait lang, wait lang. Pinaka-total.
Ilan?
Tancharan, four thousand six hundred. <gasps>
four thousand agad.
four thousand agad guys.
<laughs>
Sa mga yan lang, oh.
At least thank you.
Wala sa'yo.
Ay!
<laughs>
Kuko, ay, si Aling Maliit, bebenta natin yung gamit ni Aling Maliit para wala siyang pampas.
Ayaw ko! Akin lang to.
Yo.
Ayun, mukhang happy naman sila, di ba? At ready ng kanilang schooling. Kaya guys, salamat sa suporta.
Don't forget to like, share, and subscribe!
Don't forget to like, share, and subscribe!
Thank you guys sa suporta. Ayun lang.
Bye!
Bye-bye.
<laughs> Bye-bye!
Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.